Hala ka mga ka-over! Kampo ni Marcos at ni Romualdez, nagpaunahan nga ba sila para bayaran ako? Hops, nagtatanong lang ako ha, baka i-contempt nyo ako. May ibubulgar na naman ako sa inyo na bagong baho mga ka-over. Manimaho na pud ni sila mga ka-over. Anak sa iring naway lubot kung si Bato pa ang magsasabi. Ano na ang nangyayari sa mundong ito? Anak ng baka. Kasi mga ka-over, may natanggap ako na message. Sabi nila i-vlog ko daw sila. Gaano katotoo ito? Malalaman natin yan mamaya kaya tapusin ang video. So ngayon mga ka-over, magpakilala muna ako sa inyo. Ako nga po pala si Commander Tatat. Yan ang tawag nila sa akin kapag ang content ko ay tungkol sa usapin ng bayan. At kapag ang content ko naman ay makata ng bayan, ang tawag sa akin ay pambansang makabayan. At kapag ang content ko naman ay mga delikadong challenge, ibinubuwis ko ang aking buhay tulad ng pagtalon sa mataas na niyog at pagkain ng makati na badyang, pagpapalibing ng buhay, tapos yung sahod ko itinutulong ko sa pobre, ang tawag naman sa akin ay Super DM! So ngayon, pag-uusapan na natin tong pinakamainit na issue at pinakamalaking katangahan na ginagawa nila mga ka-over. May nag-message kasi sa akin mga ka-over, fake page siya. Okay, malamang hindi naman talaga magpapakilala kapag mayroong gagawin na wrong move. O, di ba? Sabi niya nung una, Super DM, ikaw ang napili namin dahil ikaw ang may kakayahan para suportahan ang administrasyong ito. Maraming Pilipino ang nagising sa mga matalinhagang salita mo para sa ating bayan. So ang naisip ko nung una, sabi ko, baka si President BBM na to. Baka pinapatawag na ng mahal na Pangulo ang makata ng bayan para i-unite ang mga Filipino. So sinasakyan-sakyan ko lang siya para malaman ko kung saan papunta ang message niya. Sinasabi niya sa akin, interested ka ba? Sabi ko, yes. Pero anak sa iring naway lubot mga ka-over, yung sumunod na chat niya, sabi niya, pwede ka ba gumawa ng video para kay Speaker Martin Romualdez? Anak sa iring naway lubot mga ka-over. Naisip ko sa sarili ko, paano ko ipagtanggol yan si Speaker? Eh, hindi ko naman nakikita ang kanyang ginagawang mabuti. Kung si Duterte pa ang magsasabi, wala naman niyang ginawang mabuti.
Anak sa iring naway lubot, mga ka-over. Kung si Speaker titindig para sa Kongreso, ako titindig ang balahibo ko kapag nabasa ko ang chat nila, mga ka-over. So ngayon, mga ka-over, alam na natin na naghahanap pala sila ng sikat para pabanguhin ang pangalan nila. Kaya ang masasabi ko lang sa'yo, paring Martin, yung tae, kahit isprehan mo pa yan ng maraming pabango, mabaho pa rin yan. Yung mga dating hindi naman political vlogger, biglang naging political vlogger. Anak sa iring naway lubot, siguro may pinag-usapan sila, mga ka-over. Pero ang masasabi ko lang kay paring Martin, alam mo pare, kahit hindi mo i-vlog ang ginagawa mo, hindi mo bibidyohan, kapag galing sa puso mo ang ginagawa mo, malalaman ng tao yan. Hindi mo kailangan ng maraming kakampi, pare, para hangaan ka ng tao. Ang ginawa mo kasi, pare, kinuha mo lahat ng kakampi ni Duterte, tapos pinadaplisan mo si VP. Binabanatan mo siya pero hindi mo nga mabanatan ang iyong sarili. Alam mo, paring Martin, ito yung payo ko sa'yo. Kahit wala kang sinisiraan, gumawa ka lang ng mabuti, mamahalin ka ng tao. Pwede mo nga kausapin ang mga representative ng bawat probinsya para ipaayos ang mga kuryente dahil ang kuryente ang pinakaimportante sa lahat para mapaunlad ang probinsya na tinulog-tulugan lang. At hindi ko natapos ang video dahil sa time na yun, umulan maghapon. Abangan ninyo ang mga susunod na nakakakilabot na mga eksena. Panatilihing palaging nakatutok sa aking YouTube channel para hindi mo ma-miss ang ganitong isyu. Huwag kalimutan na sumuporta sa Pambansang Makabayan sa pamamagitan ng pag-like and comment at sa pag-view ng aming commercial ads mula sa una hanggang sa katapusan ng video. At dahil wala tayong pinapanigan, tayo ang magpo-promote ng tunay na pagkakaisa at pagtutulungan at hindi pagkakampihan para lumikha ng kaguluhan. Amen.